Hi guys! Ayan, maulan ang panahon ngayon. Kaya tayo ay magsisigang ng bangus. Ayan, ilagay muna natin itong kamatis. Ayan, hindi ko na igigisa guys. Bawal muna tayo ngayon maggisa-gisa. Dahil ang ating mga cholesterol. <laughs> Ayan. Lagay na natin to. Okay. Mamaya pag kumulo yung ano na lang. Kumulo na, ilagay na natin ang isda. Yan, isdang, isang isda lang to.
Dali ulang man ang kamote. Tuloy. Tuloy. Paano na?
Baka tumalsik. Lagyan natin ng paminta. Lagyan natin ng iodized salt. Lagyan na natin yung paasim.
Kan hari yan na bangus. Ah. Kan hari na bangus.
Ayan guys, timplahan muna natin to.
Kan hari na bangus. Boy.
Okay na guys. Lagay na natin yung gulay. Ayan. Ang nilagay natin gulay ay talbos ng kamote.
Nauna na. Tama na. Matay. Una na.
Okay guys, nakapagluto na naman tayo. Kaya hanggang dito na lang. Bye-bye!